Batikang ministro at debatista ng Iglesia ni Manalo na si Ramil Parba, pinakain ng alikabok at pinagpawisan ng gabutil na munggo sa nangyaring debate nila ng isang bagitong pare na si Father Darwin Gitgano. Noong June 23, 2017, isang grand religious debate ang naganap sa pagitan nina Reverend Father Darwin Gitgano ng Simbahang Katoliko at Ramil Parba ng Iglesia Ni Cristo ni Manalo. Ang kanilang paksa ay patutunayan na ang Catholic Church ang tunay na simbahang itinatag ni Kristo gamit ang Biblia at referensya, at hindi ang Iglesia Ni Cristo na tatag ni Felix Manalo sa Pilipinas. Sa debate na naganap, matagumpay na naipaglaban ni Father Darwin Gitgano ang Simbahang Katoliko bilang tunay na iglesia itinatag ni Kristo, naipakita at napatunayan niya sa pamamagitan ng Biblia at kasaysayan ng Iglesia Ni Cristo 1914 ay hindi ang tunay na iglesia itinatag ni Kristo, kundi isang sekta na lumitaw lamang noong ika-20 siglo. Sa kabuuan ng debate, malinaw na natalo sa argumento ang batikang ministro na si Ramil Parba. At dahil sa nangyari, maraming membro ng Iglesia ni Manalo ang nagpasyang magbalik loob sa Simbahang Katoliko. Matapos ang debate, halos 8 taon na ang nakakalipas. Matapos ang nangyaring makasaysayang debate sa pagitan ng isang pare at ministro, ay hindi na muling nagtangka pang maghamon ng panibagong debate ang mayayabang at mapagmataas na ministro ng Iglesia ni Manalo. Samantala, si Brother Paul Alima, isang convert sa Catholic Church at member ng Catholic Faith Defender na dating ministro ng Jehovah's Witnesses, ay sumulat sa Iglesia Ni Cristo Central sa Quezon City upang maghamon at mag-set ng panibagong debate na ang paksa ay tungkol sa aral ng Iglesia ni Manalo na Great Apostasy, na kung saan ay natalikod umano ang unang iglesia. Subalit hanggang sa kasalukuyan ay wala pang tugon sa sulat ni Brother Paul Alima mula sa INC Central. Ito ay indikasyon na naduwag na silang humarap sa Grand Religious Debate sapagkat naihahayag na ang kasinungalingan ng doktrina nila at takot na silang mawala ng miyembro. Kung ikaw ay isang kaanib ng Iglesia ni Manalo na open-minded at nagsusuri sa aral ng Catholic Church at hindi mo pa napapanood ang kumpletong episodes sa nangyaring debate na ito, pumunta lamang sa comment section. To God all be the glory.